Nagsalita na ang aktor na si Jameson Blake kaugnay ng viral na pagho-holding hands nila ni Barbie Forteza. Nag-join kasi sina Jameson at Barbie sa isang fun run, kung saan nalitratuhan silang magkahawak kamay. Barbie at Jameson holding hands sa isang fun run? Sila na ba? Saad ng uploader sa Facebook post. Nausisa ng showbiz insider na si Ogie Diaz si Jameson tungkol dito, kung saan itinanggi ng aktor na may something sa kanila ni Barbie. Paliwanag ni Jameson, inalalayan lamang niya ang Kapuso actress. Sinabi ni Jameson na, "Honestly, we are not together. The reason why nahuli kami holding hands kasi ang daming tao na nagpa-picture sa kanya. I was just assisting her palabas. Gets ko naman, people will think different," kwento ni Diaz sa kanyang vlog. Nagsalita na ang aktor na si Jameson Blake kaugnay ng viral na pagho-holding hands nila ni Barbie Forteza. Nag-join kasi sina Jameson at Barbie sa isang fun run, kung saan nalitratuhan silang magkahawak kamay. Barbie at Jameson holding hands sa isang fun run? Sila na ba? Saad ng uploader sa Facebook post. Nausisa ng showbiz insider na si Ogie Diaz si Jameson tungkol dito, kung saan itinanggi ng aktor na may something sa kanila ni Barbie. Paliwanag ni Jameson, inalalayan lamang niya ang Kapuso actress. Sinabi ni Jameson na, "Honestly, we are not together. The reason why nahuli kami holding hands kasi ang daming tao na nagpa-picture sa kanya. I was just assisting her palabas. Gets ko naman, people will think different," kwento ni Diaz sa kanyang vlog. Ano ang sa inyo sa balitang ito?